Himas rehas ngayon ng isang vlogger at D D S supporter sa Pagadian City. Nag-upload kasi siya ng pagbabanta laban kay P B B M.
Naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation or N B I sa Pagadian City ang isang individual na nag-upload ng litrato ni Pangulong Bongbong Marcos na may headshot. Kinilala ang naaresto na si Michael P. Romero o alias Mike Romero, kung saan binisita natin ang kanyang Facebook page na makikita na isa siyang pop singer, D D S supporter mula twenty fourteen at technology devices expert. Sa pagsisiyasat ng N B I, maraming post na ang nasabing suspect laban sa mga programang ginagawa ng administrasyon. Pero sa post niya na burado na noong October three, twenty twenty-five, nagpost si alias Mike Romero ng larawan ng Pangulo na kuha sa pagbisita nito sa Bogo City sa Cebu matapos ang magnitude six point nine na lindol. Makikita na nilagyan ng araw ang ulo ni Pangulong Marcos Junior at may caption ng post na headshot. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, hindi niya palalagpasin ang mga ganitong pagbabanta sa buhay ng mga opisyal ng gobyerno, lalo na sa Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice.